Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, your YouTube news channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Hiwalay na si David Licauco, 30, sa kanyang misteryosong kasintahan. Lumutang ang balitang ito kasabay ng kumpirmasyon na hiwalay na rin si Barbie Forteza, 27, at ang longtime boyfriend niyang si Jak Roberto, 31. Nagsimulang mag-ugat ang espekulasyon tungkol sa estado ng relasyon ni David matapos mag-post si Joy Marcelo, unang vice-presidente ng Sparkle, GMA Artist Center, sa kanyang Instagram story noong Disyembre 2024. Tampok sa post ang larawan nina David at Nikki Co na may caption na, "Mga single ngayong Pasko, @davidlicauco, @nikkico." Agad namang kumalat ang screenshot ng IG story at muling ibinahagi ng mga fans. Para sa kanila, malinaw na pahiwatig ito na single na si David. Dahil dito, umasa ang mga tagahanga ng tambalang BarDa, Barbie Forteza at David Licauco na may posibilidad silang magkatuluyan. Noong Hunyo 25, 2024, inamin ni David sa kanyang guest appearance sa Fast Talk with Boy Abunda na siya ay taken. Ngunit hindi niya pinangalanan ang kanyang kasintahan at hindi rin siya nagbahagi ng mga larawan o detalye tungkol dito sa social media. Sa IG carousel post ni David noong Enero 1, 2025, na naglalahad ng highlights ng kanyang 2024, wala nang bakas ng kanyang dating kasintahan. Sa halip, kasama sa mga larawan ang kanyang mga co-stars sa seryeng Pulang Araw, kabilang sina Barbie Forteza, Alden Richards, at Sanya Lopez. Kinabukasan, Enero 2, tila relaxed si David nang mag-post ng litrato ng isang bote ng alak sa tabi ng bintana ng isang high-rise condo unit. Hanggang sa kasalukuyan, wala pang opisyal na pahayag si David tungkol sa kanilang paghihiwalay. Matagal nang sinusuportahan ng mga tagahanga ang tambalang David at Barbie dahil sa kanilang chemistry on-screen at off-screen. Kahit parehong committed noon sa ibang relasyon, naging tampok ang kanilang tambalan sa pelikulang That Kind of Love noong Hunyo 2024 na lalo pang nagpakilig sa kanilang mga taga-subaybay. Sinabi ni Barbie na committed siya sa relasyon nila ni Jak Roberto, bagamat hindi niya binanggit ang pangalan nito.
Nang tanungin kung anong klase ng pagmamahal ang hinahanap niya, sinabi ni Barbie, "I am not looking anymore. I just want what I have now to last." Si David naman ay nagbahagi ng kanyang pananaw tungkol sa relasyon. "At this point in my life, I am looking for stability and someone who understands my life because it's not easy that I am doing so many things. At syempre, someone caring." Ngunit noong Enero 2, 2025, opisyal nang inanunsyo ni Barbie ang kanilang paghihiwalay ni Jak Roberto matapos ang 7 taon at 7 buwang relasyon. Sa kanyang Instagram post, tinawag niyang "beautiful goodbye" ang kanilang paghihiwalay. Nagbahagi rin si Barbie ng throwback photo na kuha noong nagsisimula pa lamang sila bilang magkasintahan, kung saan magkahawak kamay silang nagko-coffee date. Pinuri ni Barbie si Jak sa pagiging exceptional na kasintahan at sinabing may mga bagay na sadyang nagtatapos. Bahagi ng kanyang mensahe. "Beautiful goodbye, Jak Roberto. Thank you for loving me the way you did. I am excited for what's to come for the both of us. You take care of yourself. May you find the love you deserve. I hope for everyone's understanding and I wish you can help us put this matter to rest." Hindi binanggit ni Barbie ang dahilan ng kanilang paghihiwalay. Ngunit bago pa ang anunsyo, matagal nang laman ng espekulasyon ang estado ng kanilang relasyon dahil sa mga napansin ng fans na tila senyales ng problema. Hanggang ngayon ay wala pang pahayag si Jak Roberto tungkol sa kanilang breakup. Samantala, ang pagiging single ni David Licauco ay patuloy na nagbibigay pag-asa sa mga tagahanga na baka sa wakas ay maging totoo na ang tambalan nila ni Barbie sa totoong buhay. Marami ang sabik na malaman kung ano ang naghihintay para sa dalawa ngayong 2025, maging sa kanilang personal na buhay o mga karera.
This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.